Wow! Lalim! Alright. So papunta na tayo doon sa may sagingan guys. Ang ganda dito oh. Daming mangga. Saan kaya yung sagingan na yon? Oh, tanggal na naman ang kadena ni Lance. Alright, dito tayo. Mini Falls and Resort. Meron palang falls dito oh. Eh, ito na siguro oh. Ito na yung mga saging eh. <laughs> Marami na saging dito oh. Alam ni sir yung daan. Kaya nauna na siya. Nakapunta na daw siya dito. Ba, wala pa si Lance. Wala pa.
Ah, tara na. Pupunta tayo doon.
Mauna na tayo.
Oo, lapit na lang naman eh.
Wow, ang ganda dito ah. Wow. Lawak pa ng ano dito oh. Bukid. Layo pa pala. Nasa taas na tayo guys. Uy, gubat. Wow. Ganda oh. Grabe. Thank you Lord. Nakakita na naman ng ganito kagandang view.
Ito na siguro yung sagingan.
Pwede din yan, no?
Ha? Saan? Diyan?
Pwede ka dyan. Uphill din yan. Tapos meron doon yung malaki. Saan gusto yung malaki? Doon tayo? Ano?
Si Lance, nasaan? Yeah bro. Ano na kami? Wow, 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 wow. Grabe. Pag nahulog ka dito, bangin, no? Nice bro. Napasabak si bro. Sarap. May mga bago tayong na napasyal ang lugar guys. Oh, patay na yung mga saging. Yan yung aakyatan.
Taas. Taas na. Taas na. <laughs>
Kaya yan. Di pa namin naka ano yan.
Ha?
Grabe, taas pala. Ayun, try. Wow. two fifty power. <laughs> Ano bro? Kaya bro? Try. Try. Kaya?
Grabe, taas. Nano, okay, okay, men, kaya ka?
Okay, okay na.
Subukan ke.
Tay! Ay mo.
Talakad da, makatalakad dapat?
Ali. Bal min jump pa yan.
Wa.
Hindi pa kasing jump ka rin.
Wa.
Cross Kenny. Eh, segunda. Batakan mo na yung mampin, karas mo ka rin.
Magsigunda ako pa?
Subong, magsigunda ka. Kaya nginis ng panamdaman mo na yung magkasayt yung motor. Balik mo yung preno, paldakan mo eh. Ba, ayan, oh, atin, atin yung bangal yan. Atin yung bangal yan.
Oh.
Ate ka pa, papatay mo man ito. Primera, batakan mo yung na. Eh, ay kambyo karera me. Ngayon, is tumig-jump na ka rin. Di mo, panamdaman mo na yung magkaing motor. Ito, bala magkasay na eh. Gapangan na niya. Balik mo yung primera, gapangan na yan.
Hindi makakatakot pa baba, eh.
Oo. Mas makakatao yaping, mas makakaya. Ganyan eh. Mas nanay niya, bala mo yung man makakatakot. Si Mila Color saging.
Yeah. Yeah.
Minsan lang to. Try. Tignan natin yung kapasidad ni Valentino. Amo, relax. Shit! <laughs> Yee!
Ayun pa, mamaya pahinga ka muna. Ayun.
Ah.
Oh, sa gilid ka.
Ba, nandun na pala yun. Saan bumaba?
Oo.
Ah, dun po. Bro!
Diretso lang.
Pag-akyat.
Opo, nakakatakot. <laughs> First time ko po eh.
Nakakatakot. Pero na video mo.
Opo, nakabidyo.
Very good.
Mga first time mo ito.
Yun, opo.
Yan ang, bago ka uwi, mga kasampo kang balik-balik yan. Ma- Sa katagal ma-downhill mo yan.
Ah, doon na sila umakyat.
Walang thrill dyan, no?
Wala. Dito may trail. Ito yung trail talaga.
Ang daya naman ng mga to.
Diyan na, magandang daan dyan.
At least na-try natin, guys. Di ba? Uy, ang daya nyo, no? Ang duga nyo, no? Meron palang daan dito sa gilid. Pero masarap.
Ang ganda ng view guys, oh. Nice.
Tuwid, tuwid. Tuwid lang, tuwid. Kaya, kaya.
Yan, yan, yan. Nice. Alright, buti naman.
Kala ko saan ka pupunta.
<laughs>
Yun dyan ang pagkita nyo. Oh, kuha lang kayo. Libre. Ha? Walang buko. Eh, napudpud ang buko natin. Hayaan mo. Lagi ka naman dito. Eh, mamumunga yan. Mga nyog natin.
O, ayan na.
Oh.
Ayan na, C R F two fifty.
Lalo, ah, maganda ng katawan mo yun. sixty na.
Honda. That's your year.
Nice. Basic.
Basic yaya.
Effortless.
Sir, subukan ko mamaya na, sir.
Try mo.
Hmm.
Yun.
Alright. <laughs>
Wait lang, sir. Tatanggal mo na ako nervyos, sir.
Ayan ang paborito mo.
Pangarap.
Pangarap.
Pangarap. Ayan ang pangarap mo.
Sarap.
Meron pa daw bago doon eh.
Oo, oh, inakyat din namin yung
Bumaba ka pala. Hinahanap kita dito.
<laughs> Oo, bumaba ako. Inakyat din namin dati.
Ayun na. Ba, ang idol ko pala. Ala ko. Sayang manibila pala, oh. Idol ko talaga.
Hey, bro.
Ah, postaan na malakihan.
Bro.
No. Mayroon akong katapat sa'yo.
Kaya bro.
Alright, second time guys.
Siya ang pinakabunso.
Yan, yan. Tuloy. Ay, may ngayon na.
Hmm. Tower.
Wala, gapang.
Tirada mo kasi dyan eh. Ah, maputol na ng pumpak yan.
No, no, no.
Sarap. Whew. Thank you Lord. Muntik pa mabitin no bro. <laughs> Dito tayo sa kabila dumaan, pababa. Hindi tayo pwedeng bumaba doon. Masyadong matarik, kakatakot. <laughs> Whew, sarap na yung sarap ng experience na yun guys. Grabe. Ang galing ni Valentino. Nakaya niya. Nagse-second gear kasi ako kaya pala nagbibitin sa power. Dapat pala sagad na primera. So next time alam ko na. Pati pala tong si sir na naka C R F, nabibitin pala siya sa segunda. Kaya mula dito hanggang sa taas first gear siya.
Yan, no. Kung saan yung Carabao, yan yung Paul.
<laughs> You know, may river crossing guys. Yeah, go. Wow, may baby sila oh. Uy, malalim yata. Karas ka rin. Woo! Lalim! Ay, ito ata yung ano, Dolores. Ito pala oh. Ay, ni palitangaman man kung kaya bro. Ha? Ay, palitangaman man kung kaya ilog.
No?
Kenida ko sana kat eh.
No, rin.
So, Dolores Farm Resort. Ganda naman dito. <laughs> Saya ng mga bata.
Hindi ka na alam. Eh.
Wow. River crossing again. Woo!
Eh.
Dirtlands.
Maluwag din kasi kadena niya eh.
Gapang. Wow, ganda ng view. Woo! Ganda sa baba oh. Ilog. <laughs> Gini.
Diba? Next time.
Thank you ah. Bro, thank you ah.
Ah, mamreno pa.
No.
Thank you, thank you.
Next time pa.
Sir, chat chat na lang, sir.
No.
Ingat, ingat ah, ingat.
Sir.
Gawa kang kaya, group chat.
Wah. Chat na po, sir.
Wah, ingat ah. Thank you, thank you ne. Ingat kayo, ingat. Alright. Sige, kagatin nyo ako. Di nyo kaya yung boots. <laughs> Sir. Alright, tayo tatlo, dito tayo. Kasi di na kaya ni Dirt Lance yung ano niya. Di na kaya ng motor ni Lance dito. Natatanggal lagi yung kadena. Doon na lang sila dadaan sa may Mabalacat. Woo, malambot.
Ah! Ang galing talaga ni Valentino. Kinakaya ha. Ayun pala oh. Natuyo na naman yung buhangin. Alright, dito na naman tayo sa tubig. Basaan na naman guys. Ayun oh. Woo! <laughs> Oh, ba't ganyan? Yung egg ko, aray ko. Uh, uh. Yeah! Woo! Kain tayo ng alikabok. Yee! Adungan Bridge. Ayan na, pinupulikat na tayo. Ow!
Pula doon ako.
Yung pinadaan nyo sa akin. Ano yun? Eh, ano yan?
Pinupulikat ako. Ah.
Paano?
Pinulikat ako. Pinulikat ako. <laughs> Ano?
Naglolo ko na naman?
Pinupulikat.
Pinupulikat din ako dito, oh.
Mm. Oo, kaya ako, kaya minsan gumaganon ako eh.
Ay, grabe. Sakit ng paa ko, pinulikat. Dalawang paa guys. Saan ka pa? Dalawang legs. <laughs> So ito na yung ano guys, oh. Uh, Sitio Target Falls. Kung saan tayo naligo dati.
Ay, ay nako. Puro bato-bato.
Uh, nagloko na naman bro.
Danum na. Yan, ganyan yung ano, nung Lima family doon.
Tubig. Ay, nako.
Oh.
<laughs> Oh.
Ay,
Ganun na.
Oh.
Yan, ganyan yung ano, nung
Yung dati, yung una. Ah, fine. Oh, take.
hindi na family doon.
Nasobrang sa tubig <laughs> naman. <laughs> Ay, naku. Saan kaya yun? Saan kaya ang problema nun na bro? Eh.
Subukan natin kimabasa na yan, ala talaga na eh.
Hmm.
pero dapat kahit mabasa yung spark plug, okay lang.
Oh.
Hmm, yun no, mag-aano siya yun. May maliit na uncle, di ba?
Hmm. Tsaka spark plug.
Pero dapat kahit mabasa yung spark plug, okay lang.
Yun oh, basa oh. Oo, di ba? Dapat na.
Oo.
Parang yung kuryente, hindi kumakapit.
Go. Yeah, bro. Uy, baboy oh. Sarap niya, no? Lechon. May baboy ramo. <laughs> Let's go. Hiwalay na ako dun sa deka, ha.
Teka, sige, sige.
Paalam na tayo dito.
Sige. Paalam na.
Okay. Thank you, thank you. Next time.
Sige, next time bro.
Bro, Dali na to.
Ingat bro ah. Basta ligo na ako sa may deka.
Oo, chat na lang ulit. Oo.
Oo, gawa tayong G C. <laughs>
Oo.
Yeah. So yun guys. Dito na natin tatapusin ang napakahaba nating trail. Ang napakahaba nating adventure. So maraming salamat sa mga nakasama natin ngayon for today's video. <laughs> Uh, kahit papano nakapag-release tayo ng stress. Nag-enjoy tayo. So kahit paano nabawasan yung stress natin. May mga bago tayong adventure na na-try. Katulad nung uphill. <laughs> Grabe yun. Sa una nakakakaba. Pero pag ano na, nasubukan mo na minsan, uulit-ulitin mo eh. Thank you guys sa inyong panonood. Sana marami pa tayong adventure na masusubukan. Sana, marami pa sana tayong trail na ma-experience. Yan. So alright guys, see you next vlog na lang. Thank you so much. Please like, share, and subscribe. Goodbye. Ride safe sa ating lahat. Thank you so much. Thank you Lord. Bye guys.